So yan mga ka-ride-on, isang magandang gabi sa inyong lahat. Today's video mga ka-ride-on, nandito tayo sa Jones Bridge, dito sa Quezon City, nakakatayo. So yan mga ka-ride-on, meron ako ipapakita sa inyo isang magandang bagong pasyalan na bagong ginawa ng Manila City Government. Papakita ko sa inyo mga ka-ride-on, tara!
Dito sa may tulay. Nandiyan ba kayo?
Grabe, ang daming tao. So ayan mga ka-ride-on, bali nandito tayo ngayon sa tinatawag na Pasig River Esplanade. So ayan mga ka-ride-on, ang daming tao.
Maraming tao, grabe. Sabado kasi ngayon. So yan po yung itsura niyan guys. Tinatawag na bagong pasyalan ngayon dito sa lungsod ng Maynila. So inyo pong mapapansin guys, ito yung post office. Yan po yung post office. Yan po, ang daming tao. Yan, kabilaan po yan mga ka-ride-on. Meron dito sa kabila, pero ito yung pinaka-sentro. So ayan, yan po yun guys, hanggang doon. So yun guys, yun yung mapapansin guys, yan yung post office. Ayun yung Jones Bridge. And then sa kabila yung Binondo Intramuros Bridge. So yun guys, ito yung Esplanade, Pasig River Esplanade, katatayo lang lang. Kaka-open lang to last week. So ayan, napakarami tao guys. Ayan. Dami tao. Yan po yung bagong pasyalan ngayon natin, sabi lang parang sa ibang bansa. Ayan, pasyal na rin kayo dito guys. Tara mga ka-ride-on, lakad pa tayo. May shooting. Ang dami nag-vlog.
So ayan mga ka-ride-on, dito lang to sa Pasig River Esplanade. Bali ayan po yung post office. So sa mga gusto pumasyal po dito sa City of Manila, nandito lang po siya sa bandang likuran ng Manila Central Post Office. So ito po yung tinatawag na Pasig River Esplanade. So ayan guys, ang dami pa rin tao. So sa mga malapit sa area ng Manila, pasyal na po kayo. Much better din po kahit mas maaga kasi nga po ang daming tao pag bandang 6 o'clock na. So dumating kami rito, ang dami ng tao. So yun guys, sa kabilang side, yun yung Sa Santa Cruz. So ayun ang Jones Bridge at saka yung may mataas doon, yun po yung Binondo Bridge. So yan po. Yan po, Binondo na po yung kabilang side. So yan, bali nandito lang sa side lang ng post office yung Esplanade. So kung titignan nyo po guys, para siyang nasa ibang bansa. Ayan. So pasyal na rin po kayo mga ka-riders, mga gusto pumunta.
Ano hanggang dito lang kayo? Ayaw niyong gumala? Tayo, halika na. Okay lang yan. Nora, mamaya na yung asawa mo.
Sana all pogi.
Ba't nagbenta ka pa?
Kuya! Nakadami na kami. Kuya,
35 lang po.
Kuya, kahit saan mo. Kunin mo nga, Peng. Itong pula.
Ano ka ba nung nagkanina?
So ayan mga ka-ride-on, nakita nyo naman, ipinasyal ko na kayo sa tinatawag na Pasig River Esplanade. So yun mga ka-ride-on, ang tamang pagbigkas po ay Esplanade, hindi po Esplanade. So yun mga ka-ride-on, dito ko natatapusin yung video. Actually galing na kami doon, daming tao, sobrang daming tao. So yun mga ka-ride-on, shout out ito para sa mga hindi ko na shout out sa mga nakaraang video ko. So shout out sa mga subscriber ko at saka member ko dyan, sila Freya, Ate Milet, Ganda PB, Nanay Paz, Mama Pelia, Yancy, Adel Sweden, Ate Jess, Jcat, Jenason Mix Vlog, tsaka si Lalay, Simply Dance, Bike Tayo Idol. Alam ko nagpapa-shoutout ka, nakita ko, nabasa ko yung notification mo. So, The Foreign Eye, Page, Fonseca, Menes, Biesca Channel, at sa lahat-lahat po, Katis Daily Life, Tips Kitchen, Coach Daily, sa lahat-lahat ng mga subscriber ko. So maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta. So yun guys, pinakita ko naman sa inyo yung bagong pasyalan dito sa Metro Manila na nasa likod lang po siya ng post office at dito sa may part ng Bureau of Immigration. Nandito lang po siya guys. So punta na rin kayo, pasyalan nyo na rin guys. So maraming maraming salamat sa inyong lahat guys ha. See you on my next video. Paalam guys.